Nakarating yan dito.
Ha?
Okay lang.
Okay lang yun.
Sabi ko sa'yo, love life mo, snake, te.
Oo, kaya compatible sa'yo eh.
Ano?
Wala naman.
Ano na lang kaya?
Upo ka dito.
Bakla, dadalhin ko nga itong isa.
Akin, tulungan kita. Oo na, na.
Huwag na kay. Sigurado ka pwede?
Hindi, nandiyan na yun kanina pa eh.
Dito lang, te. Diyan ka lang. Diyan ka lang.
Kanina pa to nandito, kuya. Hindi ako naggalaw nito. Kanina pa to nandito.
Paano napunta yan dito?
Oh, wala ko idea. Si Kuya, I think nakaupo dito kanina.
May live pa ba?
Binabantayan niya daw yung mga daga eh.
Utang na loob.
Hindi seryoso, sabi niya. Siniseryoso niya ata. Ba't wala naman tiger dito? Tsaka dog ba yan?
Dog. Dog is...
Anong ano ni Lance?
Hindi ko nga alam eh.
nineteen eighty-three siya, di ba? twenty-eight siya eh.
Oh.
Ka-age niya pala yung ex ko.
Seryoso?
Naka-live-in ko.
Yung taga-summit?
nineteen eighty-three. Ang ugali ng mga
Sobrang lapit mo lang sa akin. Anong galing nila?
super fun to be with, nakakasundo nila almost everyone.
Oo.
Ganun si Lance, no?
Oo. Parang lahat friends niya.
Oo, nakakasundo niya lahat in an instant.
Oo, mabilis makisama.
In a snap. Mm. Ganon. Tsaka, uh-uh, si Jace.
Pati si ano? Anong pangalan mo? Jace.
J C. J C De Vera. Chas.
Jace.
J C.
Alam mo na.
J C Inta. Ah! Miss Bianca Gonzalez. Go large mo yan.
J C?
Sila, di ba?
Inta. Ay, okay pala. Sorry.
Di ba nag-Vietnam pa nga sila? Lakas ng kachismis lang ito mga pinag-aasabi natin.
<laughs> J C. J C?
Vietnam ba o Cambodia?
F H N? Ay, may chismis bigla sa tabi mo. Magkasundo nga kami. Kami na nga magjowa ngayon.
Oh, tayo na.
Doon ka na sa friends ko, taga-South kayo, taga-South kayo.
Minsan. Or more jealous.
Nakatira nga ako sa South.
Bakala, paano?
Iwasan ng South. Hindi, baka kung sa asan ka.
Kanino ko nag-jealous?
You've seen him jealous a couple times, di ba?
Maste.
Uh.
Diba?
Kanino?
Alam mo, kailangan mo ng self-check. Reality
Love? Sa love? O nag-jealous?
Love moves in mysterious way.
Siya, ligo na tayo!
Sa love ako nag-jealous?
sa lahat.
Ano pa ba? Anong year of the ano yun? nineteen eighty-three?
Oo, oh, gusto ko maligo.
Oo, ako.
Every anong year ba nagpapalit?
Pero hindi ko alam if pwede. Every year yata.
Ewan.
Year of the
Totoo yun?
Tiger ata siya eh.
Tiger?
Ad! Oo.
Tiger?
Kaya siguro kami compatible. Charot!
<laughs> Baka pati kami hindi rin, de.
<laughs> Alam mo, kailangan mo ng self-check.
Charot! Doon ka ng pagmahal.
Year of ano yun si kailan?
Di ko nga alam.
Reality.
Love?
Tinatanong nga kay Denise.
Sa love? O nagje-jealous?
Love move.
Uy, ano bang totoong birthday ko?
Kaya na tayo!
Maelia. Maelia yun.
June or July?
Sobra.
Matanong ko sana kung ano.
Pati ex mo?
Sex addict nga yun, di ba? Oo, Maelia yun.
Pati ex mo?
Oo.
Pati ex mo?
Addict. Pina-therapy nga namin. Nagpa-therapy kami. Kuya, huwag mo lalabas na nag-usap na tayo.
Oh my God!
Ano yung therapy?
Nagpunta kaming psychiatrist.
Munti ka na ako mat...
For two...
Ano yung therapy?
Oh my God!
Nagpupunta kami.
Excuse me, ano yung therapy?
Doktor, doktor. Nagpagamot. Pag may sakit.
Utak? Utak?
Pag may sakit ka, magpapadoktor. Papa...
Ano sakit? Ano sakit?
Ang hirap nga nun, bakla. Nagkukwento siya ng lahat ng nakaano niya nung during our relationship. Oo, bakla.
Oh my God! Sa harapan mo?
Harap-harapan. Oo, eh, kasi kailangan nandun din ako eh. Eh di, ayan, ayun yung doktor. Dito kami dalawa. Eh di, ayan, rinig ko lahat. Bakla, ano ka? Eh, martir si ate mo.
Ate!
Maste! Ganyan magmahal.
Pagawa na tayo ng...
Ate, pa papagawa na na talaga ang rebulto natin.
Ate, Doy! Sama na ako dyan sa pagmamartir.
Oo, tara. Magkatabi pa rin tayo hanggang rebulto.
Martir?
Isa kami ma mga martir kami.
Patayo tayo. Kakaloka, no?
Pag-ibig. Talaga?
Oo!
Oh my God!
Isa-isa pa niya. Nakakaloka! Tsaka kung ilang beses nagpaano yung misis niya. Ano pa?
Lex! Oh my God!
Nagpaano?
Di ko kinaya.
Hmm.
Ganun ka O A. Siya pinambubugbog? Siya pinambubugbog?
Hindi, iba pa yun.
Utang na loob, te.
<laughs> Lahat nga ng ex ko ganun, may sayad sa utak. Eh, si ate, go lang lang go.
Kaya pala nung baliw-baliwan kami, gets mo agad.
<laughs> Lapitin ako sa ganun eh, sa mga, go lang.
Mm, mm. Si bakla na gets agad.
<laughs> Bayan!
Swerte daw ako ngayong twenty twelve.
Oh, ma-overcome mo daw.
Lahat.
Para kang, para kang, para kang sila Snake.
Hindi ko alam. Hindi ko naintindihan talaga.
Para kang sila Wendy. Malalagpasan mo lahat ng problema. Parang si Kuya Iting din. Overcoming.
Kasi English ay,
Tapos sabi nila, ano
ang lalalim pa.
Gusto lang pumayat.
pa nga?
Papapayat na ako paglabas.
Ano ba sabi nila? Ay, oo, paglabas na lang magpapayat.
Sa akin, sa akin ate, ate, ate Denise, di ko naintindihan talaga.
Bahala.
English yung iba.
May sinabi pa eh. Ano pa nga sinabi?
Yung for you lang, for you lang yata na ko doon.
Basta, dapat pinakinggan mo muna, tsaka na lang nagtanong after.
Tapos,
Ganun dapat lagi ah. Kapag may sasabihin sa'yo, pakinggan mo muna yung buo, tandaan mo sa utak mo, tsaka ka magtanong sa amin.
Ben, matuto kang makinig. Tignan mo si Kuya, hindi mo na intindihan.
Oo. Kasi pinapangunahan mo, yung nagsasalita pa yung tao, nagtatanong ka agad. Eh, di, hindi mo...
oo.
Huwag ganun, ha? Maging kigoy ka.
Ini-interrupt mo agad eh.
Hindi naman ganun.
<laughs> Joke lang.
Si Kigoy naman, oh, eh, eh, eh. Magsasalita ako.
Next time, ha?
Ay, ganun nga yung ginawa mo kanina. Nagsasalita pa kaya si Miss Joylyn.
Sabi ko yung Tagalog eh.
Ah, sabi niya Tagalog.
Makikinig ka muna.
Bago pa magsalita, Tagalog.
Hindi. Nagsasalita na siya.
Salita na. Hindi ko naintindihan talaga. Ewan ko Tagalog.
Tanong mo na lang si ate mo, Jess.
Jessica.
Ate Jess, magkaedad lang kami noon.
Si Jess. Ay, oh, si Jess.
O, tanong mo sa Jessica.
Bakit?
Sino na?
Bakit?
Bakit ba napunta to dito?
Ano na? Kuya, hindi ako naggalaw nito.
Bakit to napunta? Gulat din ako. Sorry.
Kuya, hindi naman.
Kuya, hindi ko po alam.
Lagi ako. Oo, umupo lang ako, kuya. Laging ako napapansin.
Ah, kuya. Sorry.